Ayan guys. Yung host nyo, hi! Nandito na naman ako sa desierto at suot ko na naman yung mahiwaga kong jacket guys kasi ang lamig-lamig. As napansin nyo, ayan, may mga kima dyan. Ayan, siya kamukha ng host nyo. Oo, oh, parang mo yung araw kasi five o'clock na siya guys. So, punta dito. Hindi na ako nagpapakita. So, ayan guys. Ayan, and guys, sa totoo lang, I'm free to shout, I love you! Happy happy Valentine's Day! Char, char. Dito po daw dadaan. Of course, kung naman English. Ayan. Ang kulit ng amo ko talagang babae. Punta ka doon, punta ka doon. Magbablog daw ako dito at abangan ko daw yung kabayo. Ayan. Ayan sila, guys. Hi! Hello! Hindi ako pinapansin, sorry. Hi! Welcome to my channel! Ayan. Ayan. Totoo nga, daanan na siya ng mga kabayo, guys. Ang sarap naman sumakay, no? Ayan guys, si Sunita. Yung katulong ng mama ng ano ko. Nag lumayo siya sa kima ng nanay niya para hindi mautusan. <laughs> Kala mo ikaw lang ha. Ayan, pupunta tayo sa camel guys. Mm-mm. Ayan. Napakatanda ng camel na. Ayan. Sabi ng kapatid ng amo ko, lalaki daw yung camel na to. Ayan, pakilala ko sa inyo yung camel. Dikitan natin siya guys. Ay! Nakakatakot no? Ayan. Ayan po yung mga alaga namin dito guys. Ayan. Ayan. Ayan, ito din. Parang mukhang camel na din. Joke. <laughs> Ayan, si Sunita. Sunita, say hi!
Hi!
Ayan, so, magkamukha sila guys, no? <laughs> Ayan, medyo, tingnan mo yung mga paa-paa ng camel guys. Ayan, may mga ano-ano na sila, no? Ayan. Ayan mo. Puro lalaki daw yung mga camel namin dito guys. Walang babae. Ayan. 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 Kausap, kinakausap niya kunwari yung camel guys, pero may kausap nga siya. Ayan.
Faye, Faye, هذا girl or boy?
Ang baho? Ah, yes! Ha?
هذا camel.
Yeah, hi camel.
هذا girl or boy?
Color boy.
هذا رزال or Horma?
La, kulo boy.
Boy,
Eh, Madam Dana Gul, kulo boy.
my friend.
Ayan. Yan. May kausap siya, asawa niya.
Then uh,
Guys, yung sapatos, kilalang kilala ko yan. Nandito siya sa isang kima. Abangan nyo guys, sino yan.
Ayan! Welcome, Joy! Ayan.
Kamusta?
Kumplito kami, guys. Nandito din si Maria. Mamaya ipapakilala ko sa inyo si Joy. Oh, si Maria pala. C R muna ako. Ay! Ay! Basta! C R pa muna. Yan yung pala yung ginagawa ko kanina, guys. Diskarteng malupit. Actually, pang barbecue nila yan, guys. <laughs> Pero hindi pa nila ginamit. Ayan. Gumawa na lang ako ng rice ng alaga ko. Ayan. Diskarteng malupit. Ang ingay ni Sunita talaga. Ayan. Ang ingay-ingay. Yes, I want biscuit, Habibti Galbi Umri.
Take half, for me half.
Kape mo?
Hindi pa mapait.
Eh, pakita nga yung kape mo.
Mapait. Mapait.
Pakita. Sino nagtimpla?
Mapait pa sa love life. Si Rishma.
My God. Yan.
Mapait pa sa nakaraan.
Yan. Huwag mo nang balikan yung nakaraan.
Oo.
Magtiis ka sa kape na yan.
Sobrang tapang ipinaglaban ang maling tao.
Ayan. <laughs> Mugot. Hindi mapait.
Oh my God, my Bluetooth.
Hindi napapait, ano?
Mm.
Yummy.
Sanay yan sila sa matapang eh. Matapang amoy. <laughs>
Taka naman.
Ano yan, Faye?
Binigay sa atin.
Ano yan? <laughs>
Snack hapunan, hindi ko alam. <laughs> Risma!
Ay! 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 Ay!
Lizzie!
Ay!
Para daw sa atin!
<laughs> Sino hinahanap mo?
Ano snack?
Ha? Sino hinahanap mo?
Siya!
Ay! Ay!
Nawala, inagaw. Joke.
Uy, gwapa.
Oh, kumain ka na din. Hmm.
Mm, gwapa, uy.
Ay, yag.
Gwapa ya. Uy.
<laughs> Oh, videoan mo din sila.
Hmm. Hmm. Uy, mga gwapa.
Oh.
Ay.
Tama na, Joy.
Ay.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. And I'm staying strong, need to move on to be what I want.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours.
Dito po magtatapos.
Ang dami nila.
Nakakapagod yung lipat-lipat mo. God, thank you and bless this food.
Yung pangalan mo? Berra.
Amen. Mm.
Paano Berra, mama, Berra, mama,
Happy. Wala kang maanghang dyan.
Yung hot, yung hot sauce. Hindi, hindi, hindi.
Ah,
Sauce, walang sauce.
Hindi ba ayan yung hot sauce? Saan?
Eh, Maria, kita.
Ayan yung natakpan ng, ayan yung sa marag.
Okay, eh, ay marat ko dili.
Bilisan daw kasi uwi na daw.
Take mo Joy kita.
Tulungan pa natin yan, no? Maglinis ng kusina.
Pahingi ng ano, Joy, oh.
Joy. Joy.
Joy.
Kakalinis ko lang dito kanina yun. Maduplit yan siya maglinis.
Nalala, abis na. No problem. Oh, nanghihingi tapos oh.
Lagyan mo dito! Di atay.
Atay ka.
Sinabihan ko talaga siya kanina.
Pahingi ng white rice, be.
Kami yan, malinisin namin.
Eh!
Give me face.
Ay. Pahingi dito, Joy. Pahingi yung maliit, Joy. Tapos na, baby.
Hmm, ano?
Ano pa mo?
Eh, marat. Joy. Joy.
Mag-alo ka na lang dyan.
Hi! Ow!
Ito, Maria.
Kamusta?
Yan, natatakot na naman sa camera.
Walang sabi na?
Wapi na ka! Ayoko bata. Takot sa camera. Ipatay ko na dyan sa camera. Patayin ko na lang.
Ayan mo. Hindi, mataas na.